Nagsanib puwersa ang G M A Kapuso Foundation at ang twenty-sixth Infantry Battalion sa isang makabuluhang proyekto ng pamamahagi ng school supplies para sa mga estudyante sa ilalim ng Unang Hakbang sa Kinabukasan Program. Ang naturang aktibidad ay ginanap sa Talacogon Central Elementary School SPED Center sa Barangay San Agustin, Talacogon, Agusan del Sur noong Hulyo labing-siyam. Ang tagumpay ng inisyatibang ito ay resulta ng masigasig na pakikipagtulungan ng Department of Education's Division's Office ng Agusan del Sur, twenty-six I B at ng lokal na pamahalaan ng San Agustin. Sa kabuuan, umabot ng pitong daan at siyamnapu't isa na mga mag-aaral ang naging benepisyaryo sa naturang programang ito. Pinasalamatan ng DepEd Division Office ng Agusan del Sur ang G M A Kapuso Foundation at ang twenty-six I B sa kanilang dedikasyon at suporta kung saan sila ay naging katuwang at naging instrumento sa mga maging unang hakbang ng mga mag-aaral tungo sa kanilang kinabukasan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News.